Magandang araw sa inyong lahat. Ako uli si JDB, ang inyong abang lingkod. Pag-usapan natin ngayon, ito pong PUV modernization. Iimbestigahan. Ha? Dapat bang suspindihin na forever etong public transport modernization? Well, unang-una po ako sagot ko doon sa panghuling tanong ko. Yan po kasi sinasabi ni Koko Pimentel na dapat isuspend na yan ng gobyerno indefinitely. So ibig sabihin, i-cancel na yan. Kasi sigurado ba kayo, project yan ng nakaraang administrasyon, ng Duterte administration. Sigurado ba kayo dyan na napag-aralan nyo yan? Alam nyo, yan ang problema no, ng Pilipinas. Kapag bago ang administrasyon, tapos. Ganyan ang galaw ng mga dilawan. Tapos ang nakaraang programa, hindi ipagpapatuloy. Kaya nga sinasabi ko, ito problema ng bansa natin. Sa tuwi-tuwi na, palagi na lamang tayo na akala mo nagsisimula uli galing sa digmaan. 'Di ba? Lagi na lang tayong nation building, lagi na lang tayong construction, tapos yung mga kalsada natin good for 3 years. <laughs> Okay, so ngayon, ang sinasabi rito po, dapat daw po itong maimbestigahan. Sabi po ni, Oy! Si Tambaloslos, sabi ni VP Sara, sabi niya rito ni Speaker Martin, siya po, nung una rito, umaapil ito pero hindi ito pinagbigyan ni BBM. Partly. Sabi diyan, Speaker Romualdez appeals for extension of jeepney modernization program until drivers are set in place. Ito lang problema ko rito, set in place. Hanggang kailan? 'Di ba? Hanggang kailan? Dapat meron tayong definite. Oh, sabi niya, it is crucial to acknowledge that at the heart of this modernization are the jeepney drivers, the hardworking individuals who have been the backbone of our local transport industry for decades. Akin na yung sa akin, pink. Okay, so ngayon, eto pa. Sabi rito, Speaker Romualdez calls to investigate. Pabukas. Calls to investigate the alleged corruption in the Jeepney Modernization Program. House Speaker Martin Romualdez said he will call on the House Committee on Transportation chaired Congressman Acop to conduct a motu proprio congressional investigation into the corruption issues surrounding the Jeepney Modernization Program. Potragis, akala ko ba perfect? Akala ko ba perfect administration? Yung nakaraan, kanila galing to eh. O, eto isinusulong na, tatlong henerasyon na ito.
Na isinusulong. Tapos, di ba? Ngayon minana ni PBBM, ipinagpapatuloy ni BBM, and yet, talaga naman pong oppressive. Kaya ang ginawa ho ng ating presidente, sabi niya, ba't mo naman ipi-phase out yung maayos naman ang sasakyan, yung kaha. Maayos pa, maayos naman yung kanyang makina, importante yung makina. Oh. So kay BBM po, ang i-phase out yung talagang karag-karag, 'di ba? Yung road hazard na talaga, delikado na sa daanan at delikado pa sa mga baga. Yun po ang kay PBBM. Alam niyo, yung kahilingan po ni SMR, ano, eto. So tinuloy po ang hanggang December 31 ang deadline. Pero yun pong unconsolidated na mga unit, sila po ay binibigyan hanggang sa katapusan ng January 2024. Okay? Pero ngayon, eto naman, mag-iimbestiga. Ano-ano po ba naman kasi naging problema rito? So tingnan natin yung article. Eto, House probes this week corruption in PUV modernization. Yun. Dati rin ako nagaganyan. <laughs> Aktivista ako dati. Pero never naging communist. Okay, so sabi rito, magkakaroon daw po ng unang pagdinig bukas. No? Etong inutos kasi. No, motu proprio po ang ibig sabihin, mga kababayan, sa hindi po nakakaintindi ng Latin term na yan. Ibig sabihin po, proactive, kusang loob na po Kongreso ang mag-iimbestiga. Yan po yung nararapat. Diba? Kapag may mga ganyang klaseng alingasngas, dapat kilos ka agad para malaman ano ba, what went wrong on this program. Bakit may mga taong nagsasabi na may korupsyon dito? So sabi rito ni Speaker Martin, ay Speaker Martin ni Acop, sabi niya, we cannot allow corruption to take root in the implementation of modernization program. If we are to proceed with the modernization of our public utility vehicles, we must make sure there is not even a whiff of irregularity. That's correct. So tinutugunan lang daw po nila itong kautusan o direktiba ni SMR. And we will just get the consensus of members of the committee so we can start our hearings by Wednesday. At magkakaroon na nga po sila talaga sa Wednesday. Nakaschedule na ito, na-check ko kanina. So may magkakaroon ng hearing. Okay, and then sabi niya, we welcome the investigation so that the assistance of Congress in improving the program, PUVMP, will continue, sabi ni Ortega. Okay, and then we can say that more than seven, ito po mga kababayan, more than 70% nationwide na po ang nakapag-comply. Okay? And then Metro Manila, naka 50% na tayo <laughs> noong July, 30% lang. Okay?
So maganda na. Ngayon, ayun, ito yung sinasabi ko kanina, starting February 1, etong mga hindi po etong mga unconsolidated, nako, madadali na po sila, magkakaroon na ng crackdown. Okay. Ngayon, ito naman po para sa akin. Ito pong issue kasi rito, mga kababayan, na ating napag-alaman. At ito rin naman yung isinisigaw ng ating mga kababayan. Diyan po sa, I would say corruption na rin talaga naman. Bakit nga ba naman kasi kinakailangan yung mga sasakyan pong pamalit lang ya, manggagaling po yung mga made in China? Bakit kinakailangan yun ang gagamitin, mga made in China? Na alam naman natin na sandali lang, alam niyo naman ang China quality, di ba? Talaga namang mahina. Oh. Ito po yung sasakyan na gawa ng China, galing sa China. Oh. At napakalaki po ng halaga kung kumpara dito sa presyo ng yung locally manufactured nating sasakyan. And then, based on the allegations, walang Diyo, 1 milyon po ang komisyon. So, sino ang kukubra ng komisyon dito? Ang Presidente Marcos at ang administrasyon ngayon, itinutuloy lang ang programa na to noong nakaraang administrasyon. Wala akong problema sa modernization. Matagal na natin kailangan yan. Matagal nang ginawa dapat yan. Kung meron lang talagang malasakit at political will etong mga nakaraang administrasyon. O, di ba? Ngayon, isa pang problema rito, mga kababayan, etong ano, di ba magbibigay po ng subsidy, 200,000 mahigit. Okay, 200,000 pesos mahigit ang subsidy. Pero ang problema rito ay kailangan nag-consolidation o sumali sa consolidation ng prangkisa. So yung individual po na franchise holder ng sasakyan, kinakailangan sumali siya sa isang kooperatiba o sumali rin siya sa isang korporasyon. Yun ang magiging problema. Ito lang issue ko rito eh. Teka. Yun. So, thank you lang ako kay Abel. <laughs> Thank you so much, Abel, sa binigay mong jacket. Grabe. Pagkatatak Abel talaga, no? Ganda. O, ayan. Okay. So, dun po sa consolidation na to, no? Bakit kailangan nilang gawin ito? At bakit yung pati pala prangkisa ng mga jeepney drivers, Diyos ko, kailangan galawin? Bakit hindi pabayaan yung individual franchise nila na kanilang ini-enjoy? Kung magka-problema yan, di sila yung mapanagot, di ba? Kung merong programa ang gobyerno base sa programa ng PUV modernization na magbibigay ng subsidy ng 200,000 pesos sa pagbili ng sasakyan, ibigay ng hindi po pinakikialaman ng prangkisa. Ito pang isang issue, magkakaroon din pala sila ng tinatawag nila na ano, na tawag diyan, yung monopoly doon sa ruta. So itong ruta na to, kunwari, itong mula sa SM Santa Mesa hanggang Quezon Avenue. So itong kanilang grupo lamang ang pwedeng dumaan, ang pwede. Eh paano kung walang sapat na bilang ng mga sasakyan? Paano kung sa isang ruta kulang? 'Di ba? Paano na? Eh di kawawa yung mga pasahero, haba ng pila diyan. Langya. Alam niyo, ang dapat pong gawin natin dito ng gobyerno, buhayin po dapat ng gobyerno yung modernization, yung kanilang subsidy, bakit hindi po gamitin yan? Unang-una, buhayin yung mga local manufacturer natin ng jeepney. Si Melford, si Sarao, Malagueña, di ba? Kaysa sa ipipilit sa atin, gamitin etong malagim na galing po sa China. Wala akong pakialam kung anong itsura ng sasakyan. Gusto ko aircon, imbis na jeepney bukas at langhap mo ang usok at utot ng mga nasa labas, di ba? Yung mga snatcher. Gusto ko naka-aircon, yung talagang sarado. Pero hindi po dapat yung ganyang klaseng kalobo yung presyo. Alam nyo naman paggawang China, mahinang klase. Bakit yung presyo, presyong pang ano, pang first class? Eh yun naman pala, may kukomisyon daw po. <laughs> Hayop, di ba? Ngayon, tignan nyo ha. Kung yung mga local manufacturers natin mabubuhay uli yung kanilang production line, eh di makakapag-generate pa yan ng trabaho and at the same time, mamomodernize natin yung public transportation. At kung gustong i-keep yung itsura talaga ng jeep, di ba magagawa ng paraan. Oh, kayang-kaya nila. Di ba? At may issues pa tayo ngayon sa mga battery ng mga electronic. Ang dapat pong gawin dito, higpitan, no, yung pagpapatupad ng ano, ng anti-smoke belching. Yung mga sasakyan, dapat po talaga merong regular talaga diyan na hindi naman regular eh, dapat po rito random na tawag diyan na checkpoint, 'di ba? Doon sa mga mauusok o mahuhuli. Okay, pasensyahan, 'di ba? Ticket muna. Oh, tapos meron kayong let's say ilang linggo na dapat makapag-comply kayo, pupunta kayo ng LTO or kung saan, 'di ba? Pupunta kayo doon para ipa-check ninyo kung compliant na sa tawag dito, kung compliant na sa modernization etong inyong sasakyan. Hindi na nagbubuga ng maitim na usok, pag kinalog mo, hindi nahuhulog yung mga tapalodo na katulad nung nakikita ninyo dyan sa picture. Lang yan, tabingi na. Eh lalo naman pong etong isa, ha? Tignan nyo, oh. Barag na, oh, di ba?
Oh. Pag inapakan mo rito yan, pag sumabit ka, malas mo. Gulong ka sa kalsada. Eh eto, malala. Etong isa, sa Marikina, biyaheng Antipolo JRC o Jose Rizal College, oh, sa Shaw Boulevard. Oh, ito sa Marikina nangyari, dumiretso sa kanal. Isa pang problema, dapat higpitan yung mga driver na walang disiplina sa pagmamaneho, bigyan agad sila ng parusa na suspension ng 3 buwan ng kanilang mga lisensya. O, di ba? O, pag hindi po natuto yung mga yan ng magdisiplina eh. Ewan ko na lang. Di ba? Dapat po ganun. Yung pong higpit dapat sa pagpapatupad ng batas. Ano man ang ating gawing mga modernization scheme na yan, kung hindi po ipapatupad ng tama ang batas at ang ibang mga kaakibat na batas, papalpak yan. Di ba? Tapos eto, ganito, may kura-corruption. Shit. Ito ba ang magandang pamana ng perpektong administrasyon? May bahid corruption ang sistema ng public transport modernization?